Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay March 11, Tuesday. So nagpabili pala ako guys ng mga soft drinks kasi wala na akong soft drinks. So, saan ba yung aking resibo ko? Ano yung resibo ko guys, no? Yung aking pinamili. Saan ba yun? <laughs> So nagsara na pala tayo ng tindahan guys, no? 8 na ng gabi. Wait lang, may bibili. Oh! Saglit! Ano yan? Balik tayo. So, may nag-cash out sa atin, 4,000. O, diba? May 80 pesos tayo doon. So, ayan guys. Nahanap ko nga yung aking resibo. Di ko makita. Saan ko ba nilagay? <laughs> Saan ba? Ay, ito pala. So, ito yung ating pinabili guys, no? Nagpabili lang ako ng isang rim ng Marlboro Red, tapos dalawang Marlboro Light. Dalawa din. Pero meron pa tayo dito stocks na iba konti. Tapos, ito yung ating mga nakikinig ako sa ano nangyayari <laughs> sa kay Pangulong Duterte, nakakainis. Iyak-iyak ako. <laughs> Ayan. So, ayan guys, no. Pero tuloy ang vlogging natin. So, meron tayo guys, no, isang RC na malaki, tapos isang Coke. So, ang presyo niyan guys, same pa din guys, di naman siya nagtaas. Ganun pa rin yung aking bintahan, 30 pesos. Tapos sa Red Horse guys, tinasan ko yung aking Red Horse. Ang bintahan ko na ng Red Horse guys ay 65 ang isa. Ito yung 500 ml. Ayan. Tapos yung maliliit ko guys na RC, Coke, tsaka lemon, same price. Hello, Mochi. Wait lang mga bibis. <laughs> Wait lang. Mamaya, gutom na kayo. Wait lang. So, ang bintahan natin dito guys ay 13 pesos lahat. 13 Coke. Wait lang, Mochi. Aray ko po. <laughs> Ayan. So, ito mga alaga ko. Wait lang mga bibis. Nagugutom na sila. Saglit lang. Wait lang, bablog muna si Mabay. Ayan. So, ayan guys, no. Ang ano naman natin yung sigarilyo, ganun pa din yung presyo, hindi rin naman nagtaas. Ayan. So, same pa din. 9 pesos ang Marlboro at saka yung Fortune ko, Fortune. Tapos, ang Kaha, 180, 90 kalahati. Tapos, ang aking Marlboro, 7 pesos. Ayan. So, mag-ano pala tayo guys kasi walang laman yung aking, kinuha ko yung laman nito guys, yung dalawa. Papalitan natin, lalagyan natin. Kasi nilagay ko dun sa lagay namin sa bigas. So, ayan. So, grabe nangyayari ngayon sa Pilipinas, guys, no? So, Duterte <laughs> ako, guys. Umiiyak ako kanina kasi nga, ay, inano si Pangulong Duterte. Nakakabwisit. Nga pala, guys, meron din pala ako mantika na pinabili. So, yung mantika natin ay, ang isang box to, guys, no? 818. Yan. Ang isang box ay 818. So, kung i-divide natin siya, 818 divide 24, nasa 33.75. Sa bentahan ko guys, ano pa din, 33.75.
So, pwede na siyang ano, 38 ulit. Kasi nung ano, nakaraan, ginawa ko na siyang 40. So, 30, 34 na eh. So, almost 34, 25 cents man 30, 34. So, okay na yun guys, 40 <laughs> pesos. Ayun. Kasi sa iba nga, eh, mataas nga sila magbenta. So, okay na yun, 34, ay 40 pesos ang bote, no? So, yung ating bigas guys, lalagyan ko muna, no? Bago ako magsara ng tindahan. Tapos, maglalagay din pala ako ng mga soft drinks sa loob ng ating ref. Ayan. So, kuhanin ko lang itong ating bigas. Ay, ito pala yung jasmine. So, ito lang lalagyan ko guys, no? Yung buko pandan. Kaya lang, so, ito yung ating buko pandan na bigas. Kikita, no? Ayan. So, kanina pa ako umiiyak umaga. <laughs> Ay, dahil sa, ano, pagkuha nila kay tatay dun. Gulo ng Pilipinas, guys, ano, grabe. Parang wala nang umiiral na batas. Pasensya na kung ito yung pinag-uusapan natin. Kasi talagang sobrang, sobrang nakakalungkot lang. Parang grabe na, grabe na yung ano, administrasyon. Wala na talaga. Parang ang hirap ng sitwasyon ng mga Pilipino. So, change topic na tayo guys. Masakit lang yung dibdib ko. Pero nanonood ako guys, ano, sa mga ano, nagla-live sa YouTube. So, manood kayo guys, Bisdak Bisaya or si Maharlika. Yung, ano ba ano ni Madam Maharlika? Yung Buljak TV ata sa kanya. Ayan. So, yun kayo medyo, ano, matumal. Matumal talaga siya. So, ayan yung ating bigas. So, ito guys, babaguhin ko 54 nakalagay dito. Gagawin ko 55 yan. Ayan. So, ito yung ating buko pandan guys. Ito yung maganda yung butil talaga. Yan, oh. Yung buo. Tapos makintab. So, mabenta yan sa akin. Yan, nagugutom na ako. Ayan. So, ayan. So, time check nasa, ano na guys, 8:25, 8:21 na po ng gabi. So, liligpitin ko lang yung aking mga kapirahan. Ang ating benta.
So, ayan guys, magsasara na tayo. So, di na ako nakapaglinis ngayong hapon guys kasi nanonood nga ako ng balita. So, ang lungkot-lungkot. <laughs> Kalungkot. So, ayan. So, bukas na lang. Bukas na liligpitin yung aking tindahan. So, ito tindahan natin guys. Ayan. So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.